Mas matanda pa sa tao ang mga sikreto ng gubat. Sa gitna ng ating modernong panahon, may mga kwentong hindi maipaliwanag, tulad ng mga nawawalang delivery rider sa lugar na ito tuwing hating gabi. Ayon sa mga nakatatanda, may mga kakaibang pangyayari sa gubat na ito na hindi dapat baliwalain. May mga naglalakbay na pumapasok dito sa gabi na nakakarinig ng bulong, yapak at nakakakita ng kumikislap na mga mata. Karamihan, hindi na nakakalabas, pero ang mas nakakatakot, ang mga nawawala nakikita raw sa C C T V ng katabing bayan, naglalakad, walang kamalayan, papunta sa kaloob-looban ng gubat. May lakas ka bang pumasok sa gubat na ito? Bukas, alamin natin ang kwento ng isang pinagmumultuhang ampunan. Isang lugar na pinaniniwalaan ng mga matatanda na nagsisilbing tahanan ng mga kaluluwa ng mga nawawala. Kung gusto pong malaman ang katotohanan, isubscribe ang channel na ito at hintayin ang susunod na kwento. Magkita tayo bukas kung may lakas ka pa ng loob.